Ka, o ka, tara, samahan mo kay nanay. Saan si nanay ka? Tara, nakabihis na?
Sinabi na niya pangalan niya.
Ha? Sinabi na ni nanay pangalan niya? Ano daw?
Norma Balagtas.
Ah, Norma Balagtas.
Norma Balagtas. Eh, tinatanong ko pa siya ng birthday.
Oh, tara saan? Nakaligo na si nanay. Nay, nakaligo ka na? Aalis tayo. Nay, aalis tayo. Magpapa-up. Oh, ba't nakabalot yung paa mo?
Sinasadya ko lang yan.
Bakit, Nay? Ba't sinasadya mo ibalot?
Ba't ang daming langaw?
Ah, para hindi langawin. Galing ni nanay ah. O, ano ulam mo, Nay?
Ha?
Ano yan? Itlog?
Bigay mo na lang sa iba yan.
Ayaw mo?
Ayaw ko na.
Saan mo gustong kumain?
Ha?
Saan mo gusto kumain? Gusto mo si Baby? Ha? Nay? Gusto mo si Baby tayo kumain? Ha? Balita ko sinabi mo na daw yung pangalan mo, Nay. Anong pangalan mo, Nay? Nay, Norma Balagtas? Wow, ilang taon ka na, Nay? Ha? Ilang taon ka na? Anong birthday mo? Nay?
Di niya po alam yung birthday niya.
Ano ka? Hindi niya alam birthday niya. Hindi niya na rin alam kung ilang taon na siya. Ah, si nanay, oh.
Ay, birthday niya lang ata.
Nakabase na pala si nanay, eh. Saan daw si papa mo ka? Papabuhat daw si nanay, eh. Pagdating ni, ano, ni Tito Bench mo. Nandyan? Nakabase na rin. Tanungin mo, dali. Puntahan mo doon. Tingnan mo kung nakabase na.
Nakabihis na.
Ayan si nanay, waiting si nanay. Nay, ngayon, aalis tayo. Magpa-pick up. Ha? Para mawala yung nararamdaman mo. Ano bang masakit sa'yo? Nay?
Nakabihis na.
Ha? Para laki yung tiyan mo, Nay.
Nakabihis na.
O ba, iting niya yung mga nag-aangkaw ng kabanom, ha?
Hmm, mag-check up tayo, ha?
Ano, sobra-sobra yung ginaon ko.
Ah, sobra-sobrang pagkain. Kaya ang tiyan mo. Check up tayo, Nay, ha? Oh, si nanay yung nakabalot yung paa ng plastic, oh.
Di naman talaga.
O, hintay-hintayin lang muna natin si ano, Bench, no? Kasi pupunta sila dito. Para ano ka, maisakay ka na at ma-check up para mawala yung sakit na nararamdaman mo. Nakakalakad na ba tayo ka si nanay? Hindi pa din? Ganyan lang siya lagi.
Tapos umuupo siya dyan kung umiihi. Tapos, tapos naliligo.
Ah, dito na rin siya naliligo. Si nanay, oh. Malinis si nanay, oh. Nakaporma si nanay, ah. Malinis, no? At ayun po mga kababayan, no? Abangan na lang natin update sa pagpapacheck up kay nanay. At ipapacheck up po muna namin para kahit papano ma ano, tingnan si nanay ng doktor at maresetahan kung ano man dapat sa kanyang ipainom na gamot. Yan kasi one hundred years old na ata to si nanay. Pero talagang matalas pa yung ano niya, yung isip at marunong siya maglinis ng sarili na. At ayan po, sa mga kababayan natin, no, sana i-share natin para baka sakali na makita si nanay ng mga kamag-anak niya. Yan siya daw si Nanay Norma Balagtas. At maraming salamat po and God bless po. God bless mga kababayan.